Ikaw si Daniel, di ba?
Ah, ito po yung anak ko po.
Ah, hindi. Ikaw,
Yes, okay po.
Jesse Boy. Hmm. Oh. Eh, kasi nagpunta sa akin ito kanina, tatanggalin na raw kayo doon sa Smokey Mountain. Oo. Nay, ilang taon na po kayo?
seventy-three na po.
seventy-three na. Hmm. Nangungupahan daw kayo doon sa ano? Sa gigibain. Hmm. Ikaw ang asawa. Hmm. Si tatay, ilang taon na si tatay? Tay, ilang taon ka na?
sixty-four na ako.
sixty-four. Natanggap mo ba yung gatas?
Ay, di pa ako,
Hindi kayo napabilang. Yung insure sa one two eight?
eh, hindi po, sa ano eh, kasi hindi ako nakarehistro eh.
Sa barangay fifty-seven. fifty-seven.
Ah!
fifty-seven ako nakarehistro.
Hindi po kami, hindi kami bibigyan doon.
Eh kasi wala kayo doon.
Kung mga bigas, wala.
Oo.
Hindi kasi wala kayo doon.
Wala nga, hindi nga po kami nakarehistro kasi two years pa lang kami
Hindi kasi, hindi kami, hindi ako nakarehistro. Doon ako kasi dapat sa barangay fifty-seven.
Oh, pero hindi nga kayo physically present. Wala po kasi kayo doon. Dapat nandun kayo.
Baka sa susunod po, pagpunta ko sa, sa barangay na,
Oh, ba't may tirahan ba kayo sa fifty-seven?
nanda, nung una ko,
Hanggang ngayon?
Dati doon po kami nakatira.
puro na,
Hanggang ngayon, meron pa kayo ron? Wala na.
wala na po.
So lahat kayo sama-sama sa isang bahay. Siyam kayo.
Sa,
Siyam kayo. Oh, di... So wala kayong matitira niya. Ilang taon na itong bunso mo? Saan nag-aaral to?
Doon po sa labas lang po, sa Tijuana po.
Sa Dio. Oh, malapit din. So tatlo silang bata, anak mo. Oh. O mamaya, magsimba kayong pamilya. Magpasalamat kayo sa Diyos. Akin na yung susi. Oh. nine one one, Unit nine one one, Condominium one.
Thank you po, Mayor.
Pa-process yung award nila direktor. Ha? O ngayon, may masisilungan na kayong buong pamilya. Two bedroom, may banyo, may kusina, aalagaan nyo na lang. Hindi na kayo squatter ngayon. May sarili na kayong tahanan.
Salamat po, Mayor.
Ha?
Salamat.
Magpasalamat kayo sa Diyos at saka mga nagbabayad ng buwis sa Maynila. Pera ng taong bayan yan. O, sa'yo na yan.
Salamat po.
O.
Babaw.
Okay? O, Nay, may bahay ka na. Ha? Hindi na mangangamoy ano, etchas araw-araw. Uh, kaysa nasa ibabaw kayo ng basurahan. Ha? O. Ano, tay?
Opo, salamat, maraming salamat po.
O. O di malilipat na kayo sa Condominium one.
Opo, salamat po.
O. Para lagi kayo mapabilang sa mga benepisyo, iparehistro nyo na ang sarili nyo na kayo ay residente ang barangay uh, one oh one. O, kasi ang naka...
Mayor, meron pala akong isasuggest sa inyo. Kasi po marami kami nakatira doon.
Hmm.
Eh, ang gusto pong, yung mga kasama po namin nasa labas, umaapila sila.
Hmm.
But kami lang, bakit kami lang daw?
Anong iapila nila sa akin? Eh, maswerte kayo kasi mapalad kayo. Hindi ko naman, ang avail, may available na isang unit, o, di nakuha nyo kagad.
Eh, mm,
O, eh, wala pa naman tayong unit ngayon.
eh, paano po sila?
Wala silang bahay pa.
O, o.
Siyempre, aanuhin kami. Kami lang.
Tapos may nagbabanta daw.
Ano?
Kasi, dati kasi ano, Mayor, ano, may sabi ng kapitbahay ko na pinapatawag ako ng may-ari ng bahay kaya taga dito sa akin.
Ano yun kayo? Bakit?
Hindi ko po alam kung bakit. Kasi, may kasama po ako dito kanina, dalawa, yung sinabi ko na sa kapitbahay ko po, na akala na sarili ko lang nilakad ko.
Hindi.
Uh, kasi sinabi doon na ganyan-ganyan, hindi ko raw sila inantay.
Eh, nakausap kita eh. Ikaw ang humingi ng tulong. May may bibigay akong tulong.
Sinabi, yun po yung sinabi ko sa kanya, dapat, sinabi sinabi ko sa kanya na dapat sama-sama tayo para kahit paano lahat tayo makasama.
Una-una, ulitin ko, N H A property yun. At Pileco. Ngayon, nagtataka nga ako, squatter na nga, nangungupahan pa kayo.
Tapos yung may-ari po ng
Oo. Eh, dapat ang squatter is squatter eh, di ba? Eh, kaso talagang may mga individual na ginagahasa yung sitwasyon na mahirap eh. O ngayon, kaya sinasabi ko magpasalamat ka sa Diyos. O, akalain mo Lunes na Lunes, ipinagbaka sakali mo rito. O, nagkataon naman, nakita mo kanina, may paalis na isa, sinuli ko yung pera. fifty-one thousand three hundred fifty. O, totoo pala na sinosoli ng gobyerno yung perang hinuhulog ninyo. O, nakuha ng pamilya. O, bakante, anuhin ko yun, buburuhin. O, nagkataon ikaw, o, di binigay ko sa'yo. Available yung isa. O, Nay.
Eh, gusto nga raw kung makipag-usap sa inyo yung isang kasamahan namin, si Bong.
Mm, mm.
Eh, gusto raw po kayong makausap.
O, pwede naman makausap. Pero yung award, kasi, kaya kita binibigay, Oh, Nay, may available po ba?
Oh, siyempre po, kayo magdidesisyon Yan nga.
Hindi, tanong ko po sa inyo, may available po ba?
Eh, sabi niyo nga po, wala na.
Ay, exactly. O, yun po, Nay. O, o, kaya lang, maswerte lang ang pamilya nyo. Kaya ko sinasabi, ipagpasalamat nyo sa Diyos, nataon na punta ng anak ninyo, anak nyo ba ito, apo nyo?
Bali ako.
Yung apo ninyo, napunta rito, o nakausap ko, may umalis, o hindi ba eh, Diyos ang may gawa nun? <laughs> O, may umalis, o ikaw ang papalit.
Salamat po talaga. Hindi ko manood hindi ko yung buhat na buhat ko ng malaki ng bahay.
O, hindi ba, o, uh, talagang ganun ang buhay. O, ngayon, kung uh, I hope ang N H A may bibigay sa kanilang uh, paglilipatan. Gusto ko kayong tulungan lahat na eh. In fact, kaya ko nga iniimbestigahan ngayon yung, yung pag-award nung nakaraang administrasyon doon sa mga hindi qualified. O, marami na kaming nahuli. O, ginagawa ko yon dahil sa katulad nyo. Kaysa mabuhay kayo sa basurahan, mabigyan kayo, mabalik sa inyo ang dignidad. O, siyam kayo. Aalog-alog kayo doon, forty-two square meter yun. Dalawang bedroom. O, nay. O, pwedeng kayong mag dalawang matanda plus apo ninyo. O, sama-sama kayo. Dati ba, gaano kalaki yung tinitira nyo doon sa siksikan kayo, parang sardinas.
Maliit na po, sisigal po kami dun. Sa ano po, nung kainan po namin, tulugan na rin po.
Ganon naman din ang amin, ganon din ang bahay namin nung araw eh. Kung saan kami umiichas, doon kami nagluluto. O, tapos pagbaba, doon na kami nakahiga. Kaya ako prioridad ang pabahay. Eh, di ba, ipinako pa nga ako dyan sa krus ng mga ano, mga politikong kalaban ko. Inutang ko daw. Inutang. O yan, yung inutang ko, ayan, mapapakinabangan mo na. Magagamit ng tao. Hmm. Di ba ganun ang gobyerno? O ngayon, eh may awa ang Diyos, eh, bigyan ako ng lakas ng pangangatawan at kakayanan makapagpatayo pa ng marami para pa maraming buhay ang mabago. Talo inip na eh. Hmm. Hmm. Eh siya, maswerte. Maswerte po kayo.
Maraming pong salamat.
Oh, in, eh, sa Diyos po yun, hindi po sa akin. No.
Siyempre po, sa Diyos, tsaka sa inyo.
Eh, eh wala, eh, trabaho lang ako.
Ay, parehas po tayo.
Oh, what are the chances? Tingnan nyo ha. Oh, kung hindi ka ba naman talaga suswerte, may umalis, may nangailangan, o nakausap, wala pang tatlong oras, o may solusyon na. Tira ninyo maayos, malinis ha. Huwag niyong gagawin dugyot ha. Ha? Uh, linisin ninyo, akuin ninyo. Kaya mo naman yung dalawang bulig, di ba? Magkano dati binabayad mo sa upa sa squatter? eight mil?
Sa three, dati Po na, ano, na speaking po, uh, three thousand.
Dati. Oo. O, ngayon, three five sa squatter.
Squad.
Sa ibabaw ng basurahan.
Oo.
O, di kaya mo yung dalawang libo.
Kaya kaya po.
Ay, yung dalawang libo na yun, sa'yo rin yun eh. Nakita mo kanina, di ba? Inabot ko yung sole. O. So, totoo pala yung programa. So, mamaya, magsimba kayo, magpasalamat kayo sa Diyos. That's it. Nothing more, nothing less. Ha? Good luck sa inyo, Nay.
Thank you po.
Happy ka? Ah, isang bagsak. Ah, ah, ah.